May gusto ngang patunayan si DeAndre Ayton sa former Lakers big man na si Anthony Davis. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging laban ng L A Lakers at Dallas Mavericks. Official na nga bumalik sa lineup ng Dallas itong si Anthony Davis mga idol. Pinilit nga nitong makalaro kontra Lakers dahil posibleng gusto rin niya makaganti sa dati niyang team. Pagdating sa game, mula umpisa hanggang dulo, dikit lang ang laban. Pero kahit ganon, Lakers pa rin ang may kontrol. Tuwing lalamang ang L A, biglang hahabol ang Mavs, tapos biglang gagawa naman ng run ang Lakers. Paulit-ulit lang na ganyan hanggang fourth quarter. Pero pagdating nga sa huling minuto ng laban, hindi na binitawan pa ng L A ang kanilang kalamangan. Kaya sa dulo, nakuha ni Luka at ng L A Lakers ang panalo sa score na one hundred twenty-nine to one hundred nineteen. Pinangunahan ni Austin Reaves ang Lakers sa scoring matapos gumawa ng thirty-eight points, eight rebound at three assists. Sinundan naman siya ni Luka Doncic na may thirty-five points, five rebound at eleven assists double-double. Si LeBron James ay nag-ambag din ng thirteen points, five rebound, seven assists at one block. Patuloy nga talagang tinutusta ni Luka ang kanyang former team at siguradong malaki na ang panghihinayang ng Dallas owner sa pag-trade sa kanya. Mukhang iniisip na talaga nila ngayon na sana hindi nila ito pinakawalan. Dahil nga sa pagkakapanalo ng Los Angeles Lakers na ito, sila nga ay magkakaroon ng record na fifteen wins and four losses. Ano ba ang masasabi nyo sa pinakitang performance ng Los Angeles Lakers kanina mga idol? Habang tumungo naman tayo kay DeAndre Ayton. Matapos ang laban nila kanina kontra Dallas Mavericks, pinakita ni Ayton kay Anthony Davis na siya talaga ang missing piece ng L A. Simula kasi nang matrade si A D, nawalan na nga ang Lakers ng isang legit at consistent na big man. Pero bago pa man siya matrade, alam naman natin na si Davis ay madalas magreklamo sa Lakers management. Gusto kasi niya maglaro bilang power forward, pero palagi siyang ginagawang center ng kanilang coaching staff. Bago pa nga magkaharap ang L A at Mavs kanina, may pasimpleng patama nga si DeAndre Ayton kay Anthony Davis. Sabi kasi ni Ayton, nandito raw siya para punan ang matagal ng kulang sa Lakers. Isang big man na kayang gumawa ng big numbers, maging anchor ng depensa, at magkaroon ng malaking impact sa both sides on the floor. At kung iisipin nga natin, parang diretsong patama talaga ito kay Anthony Davis dahil bago pa man siya matrade, halos lahat ng nabanggit ni Ayton ay kaya naman talagang gawin ni A D. Pero ayaw niya nga lang ng role bilang sentro. Parang sinasabi ni Ayton dito na ito yung big man na kailangan ng Lakers, hindi yung puro reklamo. Ayan nga lamang ang pagkakaintindi ko mga idol. Depende pa rin yan sa tunay na ibig sabihin ni Ayton.
Pero kanina sa mismong tapatan nila, inoutplay ni DeAndre Ayton si Anthony Davis. Si Ayton kasi ay nagtala ng fifteen points, six rebound, one assist, one steal at one block. Habang si Anthony Davis naman ay meron lamang twelve points, five rebound at five assists.
How do they do that?
At ang masakit pa dyan, negative thirty pa sa plus minus ito.
Don't try to apprehend him.
Kayo ba mga idol? Anong masasabi nyo sa performance ni Ayton kanina? Sulit ba ang pagkakakuha sa kanya ng L A Lakers?